Guys! Welcome back to my channel, Mommy Cha Minivlog. So for today's video po, magkakaroon tayo ng Meralco bill reveal. So for the past month, for uh, March to April, syempre madalas na tayo makagamit ng aircon natin, especially sa gabi. Tapos kapag tanghali naman po ay mga two to four or two to five P M naman kami nakakapag-aircon sa tanghali. Kasi nga, sobrang init, tapos pawis na pawis na rin si baby. So ngayon dumating na yung aming bill. Kaya <laughs> malalaman natin kung magkano yung ating bill. Yun. Ready na ba kayo? Tara! Oops! <laughs> Number six agad. Oh. Ha? Yan. One. Tapos yung dot. Grabe yung pawis ko. Napakainit talaga. Tapos, nine, three, one. <laughs> Ayan. Tapos yung huli ay <laughs> so, ang bill po namin ay, kala, ayan. Charan! Nasa anim na libo po, mahigit. Grabe. Meralco, ano bang nangyayari sa inyo? Ha? So, hindi ko talaga masyado alam kung ano ibig sabihin nitong mga nandito sa gilid. Pero yung pinaka-bill siguro, nagamit namin talaga is three thousand lamang. Pero dahil maraming charges, ayan. So, madami siya. So, yun lamang po guys. Good luck din po sa inyong mga bills. And sabi nga nila, um, piliin mo kung saan ka maiinis. <laughs> Maiinis ka ba sa init or maiinis ka ba sa malaki ng bills na meron ka? So, yun lamang po. Ayan. So, parang hindi naman tayo masyadong mainis sa mga nangyayari sa ating bills. Sa, grabe, oh! Grabe yung pawis natin. May electric fan na. Ayan. So, ito. Na po, nakita niyo na po yung salarin kung bakit kami nag-aircon. <laughs> Ayan, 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 ayan ako. Oh. Oh. Uh, uh, ayan, siya po talaga. Charing! Ay, nako. Ay, ito po kasi yung ano, may sala. <laughs> Ito po yung um, bakit kami lagi nag-aircon. <laughs> Siyempre, sabit-sabit na kami din dyan. Oh, sarap yan. Wow, wow. Tigidig-tigidig ah. Oh, ayan. Thank you for watching po. Bye!